Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of fourteen. Kaya naman papasabi ka na lang talaga dito ng I for the go! For today's vlog nga is school vlog na naman tayo. Actually, kahapon pa dapat tong vlog na to. Ang kaso nga lang, wala kaming wifi kagahapon. Kaya naman eto, ngayon na lang i-upload. five thirty na nga po pala na magkagising ako at ayan nga, tumawid na agad ako sa kabila para naman makainom na agad ng mainit dahil maliligo na agad-agad ako. Kapag nga kasi talaga nalilate nga talaga ako ng gising, binibilisan ko na kumilos. Paano ba naman? Sobrang bagal ko talaga kumilos. Baka abutin ako dito ng alas otso. Kaya nagtutbrush at naghilamos na rin nga po pala ako dyan. By the way, gising na rin nga po pala si Dada tsaka si Baby Storm for today's video. O, diba sobrang aga magising, parang sila talaga yung estudyante. Then, eto naman nga po pala si Dada at nangunguha talaga siya dito ng talong dahil sabi ko nga sa kanya, ang gusto ko ang iulam ngayon sa school is prinitong talong nga na nilalagyan nga talaga ng crispy fry. O, diba? Yes po, opo, nagre-request talaga ako kay Dada ng mga gusto kong iulam. At ayan, uminom na rin nga po pala ako dyan ng kape. Tapos after ko naman nga uminom, ay pumunta naman ako sa kabila para ayusin itong mga gamit ko dahil maliligo na rin nga talaga ako. O, diba? Sobrang dami ko talaga nalalaman for today's video. May pa-transition, transition pa ako. Ewan ko ba kung bakit ganito boses ko ngayon, pero ayan, pagpasensyahan nyo na nga, babalik na nato sa dati. Syempre, nagbihis lang ako tapos tumawid na rin ako. Tapos etong si Mama, prepare na pala dito. Ito nga po palang pambaon ko for lunch. Diba sobrang saya, sobrang nakangiti naman, abot tenga. Bali yan, kumain na rin nga po pala kami dyan ng umagahan. And after naman nga, eh, syempre aalis na rin nga kami. By the way, Martes nga talaga, kaya naman ito na nga naka-P E uniform nga talaga ako. Alam nyo naman mga day, alternate ang pagsuot ko ng uniform. Nauna na nga po pala dyan sila Dada nga po pala, tapos sumunod na rin na ako. Tapos nakalimutan ko pa nga talaga na magdadala pala ako for today's video ng Choco Mani. Masabi ko kay Kuya Aljon, ikuhaan niya na nga talaga ako sa box dahil magdadala nga ako at ibibigay ko nga talaga sa mga kaklase ko. Yung forty-eight pieces na nga po pala dinala ko, paano ba naman twenty-nine na tao nga po pala kami sa loob ng room. Gusto nga humingi sa akin nila Kuya Mon, sabi ko sa bahay na lang dahil dadalhin ko nga talaga to sa school at ibibigay ko nga talaga sa mga classmate ko. And ayan, paalis na rin nga po pala kami sa mga oras na yan, kaya naman eto, sasakay na nga talaga tayo sa tricycle. O, diba? Buti na nga talaga, eh, meron na nga talagang tricycle at hindi na nga talaga kami mahihirapan nga talagang ihatid-hatid sundo. At ayun, hindi ko nga talaga nabidyohan pero ichika ko na rin nga sa inyo. Habang bumabiyahe nga po pala kami ay nahulog nga talaga ni Kuya Aljon yung cellphone niya, o diba? Hindi nga raw talaga siya nag-aalam na nahulog yung cellphone niya. Kung hindi pa nga raw talaga bumusina talaga yung nasa likod namin, eh hindi pa namin malalaman. Ay, Nyos ko, buti na nga lang talaga ay walang basag. Nyos ko, nagkaroon pa nga talaga ng core memories itong cellphone niya. Pinaka nakakatawa pa nga talaga ay nakalayo na nga kami. Tapos meron pa nga talaga dadaan na multicab sa mga oras na yon. Kaya naman pinapara niya mga dahil baka daw mabanggaan yung cellphone niya. O diba? Sobrang swerte mo naman ngayon. Alam, pagkarating ko naman nga po pala sa school, nagpaalam na rin nga ako kay Dada paano ba naman pupunta na nga talaga ako sa room. Pero ito mga kaklase ko, hinarang ako dahil bibili daw sila ng materials. Kaya naman bibili na rin ako dahil wala pa akong material. Meron kasi kaming group activity na gaganapin sa araw na yun at pang umaga ngayon. Kaya naman eto, bumili na nga talaga kami bago pa kami pumasok sa loob ng school. At ayan, Nyos ko, mga late din pala itong mga first na to. Kaya naman ay magkakasama kami papasok for today's video, mga late. Pero okay lang, wala naman kasing plug. Kaya naman kahit malate tayo, igora na natin yan. Char. Wala nga rin po pala masyadong estudyante na dumadaan. Ewan ko nga, siguro sobrang aga nila pumasok or sobrang aga lang namin. Sobrang aga, mag-alas siyete na talaga niyan or alas siyete na nga. At ayan, Pagkapasok ko nga dito na nga talaga ako sa likod pumesto para bigyan sila isa-isa. At hindi ko na nga talaga sila nilapitan isa-isa, tinatawag ko na lang talaga sila. Pero yung iba nga alam kong nahihiya, kaya naman yung iba nga talaga is nilapitan ko na lang.
Pero na
Nakakatuwa nga lang talaga dahil sabi nga talaga ng iba kong kaklase na binigyan ko ng Choco Mani, eh, napanood nga raw talaga nila to sa vlog ko. O diba sobrang alam na alam.
ko
Dahil dyan mag-ready kayo ng jeep, pupunta tayo ng Jollibee. Char! Bale, nag-time na nga po pala, tinago na nga talaga namin yung cellphone dahil bawal na nga talaga kami mag-cellphone. Tapos kinatanghalian naman nga po pala is eto, kakaunti na lang tao sa room kaya naman kakain na nga kami. Alam niyo naman siguro mga day na hindi nga talaga ako nagsi-cellphone kapag nga talaga may teacher at lunch break or kaya naman nga i-recess time lang ako nagsi-cellphone.
alam
Then kumain na rin nga po pala kami dyan, Diyos ko, nagpalit-palitan muna kami dyan ng ulam bago kami mag-start kumain.
phone
Ganyan po talaga kami dito mga day kapag nga talaga kumakain kami, eh naghahati-hati kami sa ulam.
in
Sa mga oras nga na yan, ewan ko nga kung kumakain ba talaga ako o parang mas marami pa nga talaga yung chismis ko kaysa kumain.
am
At ayun, after ko naman nga kumain, eh, nagpahinga nga lang talaga ako sa loob ng room dahil sobrang init naman nga talaga at ayoko nga talagang gumalaw-galaw.
in
Kaya naman fast forward, pauwi na nga po pala kami sa mga oras na yan. Tapos pagdating ko naman nga sa talipapa, eto naman sila Dada at sakto naman nga talaga ang dating nila. Una nga talaga sinusundo ni Dada ay si Kuya Mon, sunod si Kuya Aljun, sunod ako.
la
O di ba ako ang pinakalas, dala ko daw ang pinakamatagal lumabas ng room. Bago nga kami umuwi, bumili muna si Dada ng isda para nga may pangulam nga raw kami bukas tsaka pangbaon na rin sa school. O di ba? Tapos ako naman eto nasa loob ng tricycle nagmumukbang ng chicken skin. O di ba haggard na haggard na ang first so nyos ko naman talaga.
o
Sobrang fresh dumating sa school, sobrang haggard uuwi. At yan sa mga oras nga po pala nakauwi na nga po pala kami.
at
Ay grabe, sobrang nakakapagod talaga ang araw na to pero carry naman. Carry naman.
bale.
Bale yun, yun lang naman yung mga kaganapan ko ngayong vlog. Kaya naman hanggang dito na nga lang yun last night. Bye bye, God bless. Thanks for watching. Mwaps!